Ito po yung ano ngayon, sidecar ng San Juan. Yan. Pang San Juan. Ito po yung lalabas ngayon. Ito yung likod. Yan. Ito yung likod niya. Ito po yung pangalan ng shop namin. Ayan po. Ayan. Ito siya. Ito yung side. At saka, ayan pa yung carrier niya sa ibabaw. Yan. Ito. Ayan o. Ito yung side. Side niya. Yan. Yung side niya. Tapos, ito yung may-ari. Ayan yung may-ari. Sir, mag-hi ka muna. Ayan. Anong pangalan mo, sir, kasi? Ayan, si Sir Allen ng San Juan. Ayan, ayan po. Bali, lalabas niya ngayon. Service pampasada at mag-de-December na. Malakas yung ano ngayon, pasada sa San Juan. Ayan, ano po, maganda pong San Juan, ano, mga sidecar nila doon. Ayan, oh. San Juan, ayan. Ito po yung kanyang design, simple lang. Ano, wala pang salamin, bali lalagyan namin ng salamin. Yan, yung sa may windshield ng sidecar. Ito po yung harap. Ayan yung upuan. Ayan, oh. Ayan yung upuan niya. Yan, simple lang, Nike. Bali may balot na rin niya ng plastic para mas matibay. Ayan po yung loob. Ayan, oh. Ayan, stainless steel flooring. Ayan, may toolbox na din. Ayan, may toolbox po. Bali, half stainless po to. Pininturahan lang. Ayan. Pag magpagawa po kayo. Ayan, ayan po si Master. Master! Ayan yung gumawa. Master! Mag-hi ka muna dyan! Ayan yung gumawa. Ayan, si Master. Ayan, ito. Bali, ano po to, marami nagpapagawa ngayong ano na to. At saka yung design na to, marami pong nagpapagawa. Ayan. Hindi malaki, hindi maliit. Ayan. Sakto lang. Ito po yung side. Ito po yung motor niya. Ayan, sakto lang. Ayan, lalabas na sila ngayon. Yan, may ano na rin. May backrest. Yan. Simple lang. Para for safety sa passenger. Ayan, okay, ito na po. Ito rin po yung lalabas. Bukas or ngayon, sana. Yan, kalesa type. Pero ayusin muna. Yan, bye-bye muna po sa inyo lahat. Ghal Iron Works po. Woo!